Totoo ba na pinag-uusapan na ngayon yung pagpapatayo ng third temple doon sa Jerusalem? Malapit na ba itong maganap? Matagal na nating inaabangan yung mga update patungkol doon sa third temple na itatayo sa Jerusalem. Pero bakit nga ba maraming mga Kristiyano o maraming mga Hudyo ang nag-aabang o excited na maitayo ang ikatlong templo? Kasi para sa ating mga Kristiyano at para sa mga Hudyo, ang third temple na itatayo ngayon sa Jerusalem ay tanda na ang Mesaya o yung ating Panginoong Kristo ay babalik na. Kasabay din po ng pagpapatayo ng third temple para sa ating mga Kristiyano, yan din yung hudyat na lalabas na yung Antikristo. Kasi sa third temple na yan, dyan po uupo yung Antikristo. Basahin natin yung 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 to 4. Huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ng lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Yung suwail na tinutukoy dito sa binasa natin, yan po ay walang iba kundi yung Antikristo na lalabas pagdating ng panahon. At sinabi, siya raw ay uupo sa templo ng Diyos. Ngayon mga kapatid, yung templo ng Diyos, yan po yung templo doon sa Jerusalem. Kaya lang mga kapatid, yung templo ng Diyos doon sa Jerusalem ay matagal nang nawasak. In short, wala na po yung una at pangalawang templo na nabanggit doon sa Biblia. Ang unang templo po kasi, kilala yan sa tinatawag natin na Solomon's Temple. Yung Solomon's Temple po, matagal na niyang winasak ng Babylonian Empire noong 586 BC pa. At yung second temple naman na mas kilala sa tawag na Herod's Temple, nawasak naman po yan sa pamamagitan ng Roman Empire noong AD 70. Ngayon, paano po matutupad yung propesiya na binasa natin? Eh wala na po yung templo ng Diyos doon sa Jerusalem. Wasak na po yung first and second temple. So mga kapatid, dyan na po papasok yung tinatawag natin na third temple. Para matupad yung propesiya na ito, kailangan maitayo yung pangatlong templo. Ngayon, ano na nga ba yung update sa third temple? Ito po ba ay malapit nang itayo? Ngayon mga kapatid, ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Sobrang lapit na natin sa rapture at tribulation dahil konti na lang, malapit na pong itayo yung third temple na matagal na nating hinihintay. Yung inappoint po ni President Donald Trump para po sa Secretary of Defense na si Pete Hegseth, nagsabi po siya na maaaring muling itayo doon po sa Temple Mount ang isang templo. Ayon sa kanya, walang dahilan kung bakit hindi posible ang himala ng muling pagpapatayo sa templo doon sa Temple Mount. Ayon sa kanya, hindi niya raw alam kung paano ito mangyayari at hindi rin natin alam kung paano ito mangyayari. Pero ang alam niya raw, ito ay posibleng mangyari, lalo na sa panahon natin ngayon. So nakikita natin dito na meron ng paghahanda dito po sa pagpapatayo ng Third Temple. Kasi alam naman natin na malapit na talaga itong maitayo dahil tayo po ay nasa mga huling araw na. Napakarami na pong mga palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At nakikita na rin po natin yung paghahanda ng mga Hudyo sa pagpapatayo ng Third Temple.
Makikita natin na gumagawa na sila ng iba't ibang mga ritual at mga pagpapractice para sa templong itatayo. Tulad na lamang po ng red heifer. Ang abo ng pulang baka na ito ay ginagamit para sa paglilinis at pag-purify ng templo noong panahon ng Biblia. Ngayon mga kapatid, after 2,000 years, ngayon lang ulit nagkaroon ng Israel ng red heifer. So dahil po sa red heifer na yan, patunay yan na malapit na na maitayo yung third temple. Kasi nga gagamitin yan sa mga paghahandog doon. So hindi naman lalabas yung red heifer na yan o mapupunta sa Israel kung walang purpose yan. So ibig sabihin, gagamitin at gagamitin po talaga yan sa takdang panahon. At yun nga, kapag naitayo na yung third temple. May plano na rin po sa Israel na magkaroon ng bagong train station. Mula po doon sa airport sa Israel hanggang sa mismong Temple Mount, na kung saan doon daw po itatayo yung third temple. Ang purpose ng bagong train station na ito ay para madaling makapunta yung maraming Hudyo doon sa third temple na itatayo. Kasi nga mag-aalay sila doon at magbibigay ng iba't ibang mga handog. So ang gusto nila, mas mapadali ang pagpunta sa bagong templo na itatayo doon sa Jerusalem. Ayon din po sa ilang mga source, meron na raw pong blueprint para sa third temple. So dahil may plano na, ibig sabihin yan, anytime, pwede nang maitayo ang third temple. Sa panahon natin ngayon, kitang-kita na natin yung paghahanda ng maraming Hudyo kasi nga talagang malapit nang itayo ang pangatlong templo na matagal na nilang hinihintay. May ilang mga nagsasabi na malabo daw na maitayo ang third temple dahil meron daw nakatayo doon na Dome of the Rock. So ibig sabihin po niyan, napaka-imposible na maitayo doon sa Temple Mount yung sinasabi na third temple. Bukod dyan, matindi ang mga digmaan at conflict sa Israel. So imposible din daw na maitayo ang templo doon. Kasi nga, napakagulo doon. So yung conflict nga hindi raw maayos, papaano pa kaya maitatayo ang pangatlong templo doon sa Jerusalem? Ano man ang paniniwala ng ilan patungkol sa third temple, nirerespeto po natin yan. Pero kung ako ang tatanungin ninyo patungkol sa third temple, naniniwala ako na ito ay literal na maitatayo doon sa Jerusalem. Lalo na nga nasa mga huling araw na tayo. Pero mga kapatid, yun nga, hindi basta-basta maitatayo yung third temple. Kailangan may mga mangyari muna. Alam naman natin na hindi basta-basta naitayo yung unang templo noon sa Jerusalem. Kailangan may mga maganap muna na propesiya o yung plano ng Diyos bago po ito maitayo. Yung unang templo sa Jerusalem, alam naman natin na sa pangunguna ni Haring Solomon, ito po ay naitayo. So ginamit po si Haring Solomon para magkaroon ng unang templo. So kung titingnan natin, parang napaka-imposible na itayo yung unang templo nung panahon ni Haring Solomon. Pero ito po ay naitayo. Ngayon, ganun din sa pangalawang templo. Dahil nasira nga yung unang templo, parang napaka-imposible na na maitayo yung pangalawang templo. Kasi nga ito ay nawasak na sa kamay ng Babylonian Empire. Pero nakita naman natin na wala pong imposible. Merong ginamit yung Diyos para muling maipatayo yung nawasak na na unang templo. At yun naman po yung Persian Empire. Sa pangunguna ni King Cyrus, nakita po natin na nagkaroon ng Second Temple. Kaya naibalik muli yung templo doon sa Jerusalem, bagamat ito ay nasira. So nakita niyo mga kapatid, no, sa first and second temple, gumamit ang Diyos ng mga hari. Ngayon mga kapatid, sa pangatlong templo, sigurado na meron din gagamitin yung Diyos na hari para ito ay maipatayo.
So sa Old Testament pala, makikita na natin na talagang merong maghahari-harian sa mundo na ito at siya ay uupo doon sa templo ng Diyos. So yung hari na tinutukoy po doon sa Book of Daniel, yan po ay walang iba kundi yung Antikristo. Ito yung sinasabi sa Daniel chapter 9 verse 27. Ang haring ito'y gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa wakasan ng Diyos ang naglagay nito. So dahil nakikita na po natin sa mga balita na meron ng mga plano para ipatayo ang third temple, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Sobrang lapit na po natin sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. At sobrang lapit na rin na maipatayo ang third temple. So hindi na po yan imposible na maitayo. Naniniwala tayo na itatayo yung third temple hindi dahil sa mga bali-balita na naririnig o nakikita natin sa internet o sa telebisyon. Naniniwala tayo na itatayo yung third temple kasi yan po yung sinasabi ng Biblia. Matagal na pong sinabi ng Biblia sa Old Testament pa lang at sa New Testament na itatayo talaga yung third temple. Kaya mga kapatid, kahit mahirap isipin na ito ay maitatayo, pero ito po ay maitatayo dahil sinabi po yan ng Biblia. Nasa prophecy po yan. So dapat paniwalaan po natin yan. So kung imposible para sa mga tao na magkaroon ng third temple, tandaan niyo po na sa Diyos ay walang imposible. Sa ayaw natin at sa gusto, posible man po o imposible, matutupad yung propesiya na sinasabi ng Biblia. Dahil yung Biblia, ito po ay totoo. Lagi po nating abangan yung mga update patungkol sa pagpapatayo ng third temple doon sa Jerusalem. At sabayan din po natin yan ng pagbabasa ng Biblia. Nang sa ganon, yan po yung magbigay sa atin ng pag-asa na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo.